Sabi ng karamihan, malayo na ang narating ni Miss Herlene Hipon Budol. Malayo na talaga ang narating ni Miss Herlene Hipon Budol. Ngayon ay meron na naman siyang panibagong ginagampanan sa harap ng kamera. Ginagampanan niya ang isang role bilang isang babae na magaling sa trabaho, masipag at mapagmahal. Si Herlene dito ay isang mapaghiganti na dahil siya ay nilibing ng mga kasamahan niya sa trabaho, ngunit nakaligtas siya rito. Naghihiganti siya dahil hindi man lamang siya tinutulungan ng mga ito. Bagkus ay nilihim pa ng mga kasamahan niya ang nangyari sa kanya. Ayon sa mga netizens, ay napakagaling na talaga ni Miss Herlene Hipon Budol at sinabi rin nila na sana ay marami pa sanang ibang trabahong gagampanan si Miss Herlene Hipon Budol sa harap ng kamera. Ikaw, ano ang masasabi mo rito? Maaaring mag-comment down below. Yan lang po ang nais kong i-share sa inyo mga kachika. Sana magustuhan ninyo ang aking video. At sana rin po ay isubscribe ninyo ang aking YouTube channel. God bless and more power sa ating lahat.